Hi guys, uh, magandang araw, lalong-lalo po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga five nine ay ang pag-uusapan natin is regarding sa request letter, no? So gagawa tayo ng uh, isang uh, halimbawa ng request letter regarding sa firearms, no? So as per request po ito mga five nine ng ating uh, isang subscriber, and of course uh, five nine din natin, no? So syempre uh, maraming maraming salamat po mga five nine sa inyong uh, tiwala at of course sa inyong suporta sa aking channel at sa panonood ng aking mga video, no? So sana po uh, ito ay uh, kahit papaano ay makatulong po sa inyo at uh, makakuha po kayo ng idea, no? So syempre mga five nine, umpisahan kagad natin yan pagkatapos lamang itong aking intro. So yun mga five nine, kung uh, bago ka lamang sa aking uh, munting channel, inanyayaan po kita na mag-subscribe. At of course, pakihit mo na rin po ang uh, notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod ko pang i-upload. Okay? So yun mga five nine, ang uh, ginawa kong request letter ay uh, regarding ito sa firearms, no? So kung paano nga ba tayo magre-request ng uh, service firearms sa ating agency, no? So siyempre ito ay uh, madalas na ginagawa ng mga O I C, S I C, or uh, sabihin na natin mga head guard, no? So lalo-lalo po doon sa mga pwesto na talagang uh, iilan lang kayo at uh, minsan nag-a-advise yung kliyente na kailangan talaga ng service firearms, no? So kahit na isa ka mang head guard dyan, no? Eh, siyempre umaga covered mo rin ito. So pwede ka rin gumawa ng request sa iyong agency para magkaroon kayo ng service firearms, okay?
So mga five nine, ito na yung uh, halimbawa ng uh, request letter, no, na ginawa ko regarding sa firearms, no. So halimbawa magre-request tayo ng uh, firearms sa ating uh, opisina or sa ating agency, no. So yan mga five nine, syempre unahin pa rin natin sa taas, no. Uh, ilagay natin yung uh, syempre pangalan ng ating agency, yung pangalan ng ating pwesto at of course yung address, no. So sa baba mga five nine, syempre ilagay natin yung date, no. So unang-una yan mga five nine, no. Kapag ako gumagawa ng report, talagang date yung uh, inuuna ko kasi yan ang pinaka-importante dyan, no? Para alam ka agad kung kailan ka gumawa ng request o report, no? So ayan, halimbawa twenty-four August twenty twenty-three, no? So next po, sa baba ng date is lagyan natin yung four, no? So tanda natin mga five nine, kapag uh, magpo-forward tayo ng report or gagawa tayo ng request or report, no, sa mga higher rank personnel, dapat ang gagamitin natin dyan is four, no? So yan, no, halimbawa, uh, papunta sa ating operation manager, yan. So for Mister Edgar Dimaculangan, operation manager, no. Dun sa baba mga five nine is true, no. So syempre, dahil nga nag-request tayo ng firearms, of course, meron ding advice yung kliyente niyan. So syempre, idadaan natin sa ating uh, halimbawa sa ating kliyente, no. Uh, para kahit papaano meron din silang knowledge. So if for natin sa halimbawa sa H R manager, no, ng inyong uh, pwesto, no. So yan, halimbawa true, no, Mister Arnold B. Sipsip, H R manager, Malaya Residence. So yan, no. Uh, Next is yung from, no? So dito sa from, mga five nine, pwede tayong hindi maglagay dito, no? Pero yan, nilagyan ko para kahit paano ay uh, meron kayong idea, no? So optional lang naman yan, no? Kasi ang uh, pangalan natin ay dito sa baba. So nilagyan ko lang yan ng from dahil nga uh, kumbaga is kabuuan yan. Kumbaga ang nagre-request niyan is detachment. Yung detachment ninyo, no? So kumbaga ikaw lang yung uh, naggumawa ng request, pero siyempre para yon sa buong detachment, okay? So yan, halimbawa from Malaya Residence Security Detachment, no? Yan. So pwede natin gamitin yan. Pero pag pangalan mo lang ilalagay mo dyan, so much better na hindi na. So dahil lang uh, pangalan mo naman, eh, ilalagay mo dito sa baba. Okay? So next po sa from sa baba is subject. So sa subject, siyempre ang ilalagay natin is request letter, okay? So then sa baba, re, no, or uh, remarks or report, no, kung ano yung klaseng uh, gagawin mo or anong klaseng i-request mo, no? So ayan, halimbawa, no, additional firearms nine millimeter pistol, no? So ayan, uh, halimbawa lang yan mga five nine, no? So dito sa baba mga five nine, ang subject, no, uh, kumbaga yung pinaka-body of the letter natin, no? So lagay natin sir or madam, no, para kahit papaano sinong makabasa man, lalaki babae. So understood na siya, no, para sa lahat kumbaga na kung saan ipo-forward mo yung report, no? Kasi syempre yung mga nakapangalan dyan na matataas na tao, mayroong mga assistant dyan. So hindi natin alam kung babae o lalaki. So para kung kahit sila man magbasa, no, eh uh, para rin sa kanila, no, dahil uh, kumbaga understood na nila yon, no? So yan. So siyempre dahil nga ang request natin ay sa kabuang detachment yan, eh kumbaga tayo lang ang kumakatawan dahil tayo lang siyempre ang uh, qualified gumawa ng request. Dahil halimbawa isa kang O I C o S I C sa iyong pwesto, siyempre ikaw talaga yung may karapatang gumawa ng request, no? Hindi naman pwede yung mga ordinary guard mo, no? So siyempre, uh, dahil kabuuan nga yung uh, request natin para sa buong detachment, so ilalagay natin dito, no? Yan. In behalf of this detachment, the undersigned would like to request in your good office the additional two units of firearms nine millimeter pistol Armscor to prevent any vulnerable and use for security measures and safety purposes of our client, no? So halimbawa lang yan mga five nine, no? So kayo nang bahala dyan kung anong uh, pwede niyo ilagay, no? So dyan sa baba, no? Hoping for your kind and favorable approval regarding to my request. Yan. So thank you so much and God bless. So lalagay niyo yung pangalan nyo. So dapat lalagay nyo ito is prepared by, no? Dahil nga siyempre pangkabuuan yan na request, hindi lang sarili mo. Kung pang sarili mo lamang, pwede mo lagay dito requested by. Okay? So yan, lagay yung pangalan mo, then uh, kung isa kang detachment commander, so lagay mo yung position mo, then perma, no? So kung halimbawa mga five nine ay mayroong uh, nag-advise sa inyo ang uh, inyong uh, uh, kliyente na talagang sila ang poporso na mag uh, re-request ng firearms, no? Additional firearms. So ino-note nyo na lang dyan mga five nine, no? Na nagsabi yung kliyente para kahit papaano uh, dagdag din dun sa pursuant para sa ating uh, agency para magbigay talaga sila or mag-additional sila ng firearms, no? So yan mga five nine, halimbawa lamang yung na-request, no? Maiksing request para kahit papaano ay meron lamang kayong idea, no? So ito po ay siyempre para dun sa mga S I C or uh, O I C, no? Na siyempre mga baguhan pa lamang, no? So hopefully na makakuha kayo ng idea dito sa ginawa kong request. Thank you.
So yun mga five nine, maraming maraming salamat po sa pagsama at uh, panonood sa aking maiksing video. Sana po ay hindi kayo magsasawa, no? Sana po ay suportahan nyo rin po ako sa pamagitan ng inyong pag-subscribe. And of course, paki-share, like, and of course, paki-comment po kung ano yung gusto nyong magiging content natin or pag-usapan natin sa mga susunod natin mga video, no? Para kahit papaano ay ma-refresh din natin at ma-share natin ang ating mga kaalaman, lalong-lalo na dun sa mga baguhan nating mga five nine, no? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.